Nakilala mo kahit pangit pa ako.
Anong pinagsasabi mo?
Ba't mo sinasabing mahal mo si Alicia? Paano si Carissa? Nakalimutan mo na ba siya? Itong panyo mo.
Hugo, sa buong buhay ko, ikaw lang ang dinyos ko. Bakit ngayon binabaliwala mo na ako? Dahil lang sa babaeng unggoy na yon. Hugo, mahal kita. Bata pa ako, pinagsilbihan na kita. Pati na ang ama ko. Ilang beses mo na akong inalipin. Pero kahit habang buhay, payag ako. Ibalik mo lang ang dati. Tulad ng wala pa si Alicia. Please.
Shut up! Shut up! Shut up! Pinakikinabangan niyo naman mag-ama ang salapi ko. Di ba? Ha? Ninanakawan pa nga niya ako, hindi ba? Ha? Huwag mo sabihin hindi mo alam yon.
Akala ko hindi ka na naman darating.
<laughs> Ano?
Wala. Ang sabi ko, habulin mo na lang ako! Habol!
Eto na ako!
Habol! Ah!
Ngayon, nahuli na kita!
Wag! Ibaba mo ako! Saan mo ako dadalhin?
Ha?
Wag!
Wag!
Wag! Wag!
Wag, ha?
<laughs>
To, wag! Ah!
Ay!
Mahal kita, Alicia.
Sinungaling!
Bakit?
Sabi mo akong pinakamagandang babaeng nakilala mo kahit pangit pa ako.
Anong pinagsasabi mo?
Ba't mo sinasabing mahal mo si Alicia? Paano si Carissa? Nakalimutan mo na ba siya? Itong panyo mo.
Himala, nag-iisa ka yata. Nakakatawa, no? Tayong dalawa na kapwa nag-iisa at nalulungkot na magkasama ngayon.
Umalis ka na, ayaw makipag-usap sa'yo.
Oh? Alam mo, Mendez, palaisipan ka sa akin.
Bakit ka pumapayag na pagtaksilan ka ni Alicia? Pwede naman kayong tumakas, di ba?
Para maiwan kayo ni Dr. Hugo?
May karapatan ako. Dahil ako ang naghirap.
Hindi mo ako maintindihan, iwan mo na lang ako.
Alam ko ang lihim ninyo. Isusumbong ko kayo. Papatayin ka ng ninong mo.
Baka naman gusto mong...
Alicia! Alicia! Walang lalapit!
Hugo!
Tayo na. Halika. Tara. Tara na, Hugo.